Mga katambayan, dalawang napakalalaking barako. Bakit po pinagbibili na? Wala nang mag-alam. Ah, yan mga katambayan. Pwede pang materyales. Nagagamit pa naman. Ayan mga katambayan. Nagagamit pa daw ho naman ito. Kaya ipinagbili ay wala na daw hong mag-aalam at wala nang mayari. Ipinagbibili ng 30,000 ang dalawa. Ito po yung isa. Bali 15,000 ang tinatamaan ng bawat isa. 30,000 pagka dalawa. Mga katambayan.
Sa mga yero, boss.
Galing saan po? Rosario? Rosario lang. Mga katambayan, nagmula lang sa Rosario ang kambing na ito. 15,000 ang asking price ng bawat isa. Pagka dalawa ay 30,000. Ayan mga katambayan. Hindi na lang ho nagpasama si sir sa video, nagmamayari nito. Maraming salamat po. Magandang umaga po. Ayan po ang kanyang dalang kambing. Ay lalaki. Sarili niya alaga yan.
Hindi ho, bago kong bili ngayon.
Ah, bagong bili niyo. Anong gagawin? Kakatayin o gagawin ganador? Marami na kayong babae yung alaga sa inyo.
Papanood ko sa TV niyan.
Ayan mga katambayan, ari pala yung bagong bili ni sir. Gagawing ganador. Magkano po ang inyong kuha?
8,000.
Walo. Mga katambayan, 8,000. Gagawing materialis ni sir sa kanya pong farm.
Ay, kabibili ko lang ako niya. Kinantay lang ako niya na bili pa rin.
Oo. 8,000 na kuha. Maraming salamat po.
Wow, 400 na ang kilo sa buhay.
Ah, 400 ang kilo sa buhay. Tinimbang po yan? Tinimbang nyo?
Hindi na.
Ah, hindi na tinimbang.
Wala, ari may mga 20 na siguro.
Ah, mga 20 kilos sa estimate. Pero bata pa ho yan, ano?
Bata pa.
Bata pa.
Maganda lang ho, kaya Mahal talo sa kilo eh.
Pero panalo sa kilo.
Eh, talo sa kilo, kaya lang gagawin kasing materyales.
Maganda lang kaya ako kinuha.
Ah, magandang klase.
Mahaba ang katawan.
Magandang gawing ganador talaga. Ayan mga.
Taga Batangas.
Ayan o.
Daw sa amin din eh, ito, sa Batangas. Kaya,
Ayan mga katambayan. 35 po rin, 35.
No.
Tatlo. Yan mga katambayan, ito po ay mag-iina. Eh, binibigay naman noon ng 35,000.
Malalaki na ang bisiro. Parehas na lalaki. 35,000 ang halaga. Yan mga katambayan.
Tatanong pa lang.
35,000 ang asking price ng mag-iinang ito.
Dapat
Ah, ito. Magandang umaga po. Magkano po? Magkano are?
15K.
15K.
4 months old.
4 months old. Island born.
Buckling.
Back. Ah, backling. Ayan mga katambayan. Yung traditional na malaki.
1 year old.
Ito.
Asa magkano yan, boss? 55 po ang asking ko dyan. Ano nga bang ano yan? Lahi?
Forward po.
Bower.
Blood, ano?
50. 50 ang asking price.
55 po.
55. Yan mga katambayan. Ilang months na? Ilang months? Isang taon pala ang full blood.
Ang ama po niya ni si Prime.
Ah, si Prime yan mga katambayan. Ang ama daw ho nito ay si Prime ng Machete Mosca.
Machete Musta.
Barangay Banaba, Padre Garcia, Batangas, matatagpuan.
Quality, quality.
Babae niyan?
55,000 ang asking price.
Ang babae, magkano?
Yung 45 yung ito dumalaga.
45 po, ari, dumalaga. Painted. Para yung dapol, ano, 65 po ang hinihingi.
55, 65 naman yung painted apple. Itong red bower sir, gaano?
Ito, isang mag-iina. Boss, magkano?
45.
45. Are, red bower.
Kasama ang
Para lang
45.
Kung sino man yung mga sinabi na anak.
Thank you po, thank you. Sir, thank you. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang araw po, boss.
Sila po ay nagmula saan?
Dine, sa Padre Garcia.
Ano pong barangay?
Barangay Kawungan.
Barangay Kaungan laang nagmula ang... Ilan po yan?
Tatlo po rin aking ito. Mga pambenta ko din eh.
Ah, apat. Ah, tatlo lang po ang iyo.
Bukod po yung sa kanya.
Yung palang kay sir, itong tatlong ito, yung hawak ni Otoy. Tingnan mo magkano po ang halaga na yan.
Ari sa tiga-anim, babawasan.
Yung tatlong ito.
6,000 ang isa, babawasan.
Tig 6,000 na partida, kung sakali ay may bawas pa.
Huwag magigitla sa halaga at yan ang may bawasan. Wala naman tayo sa SM.
Oo. Kung sa kuwan eh, unang halaga lamang po yon. Sa 6,000 ibinigay ni sir, ay may bawas pa daw naman. Pag inyo pong kursunada ang mga kambing na ito. Lahat po yan ay babae.
Dumalaga pa yan.
Ah, dumalaga pa. Hindi pa sila pamanak. Ready to breed na din to.
Tatay na binaba.
Maraming salamat po. Iyon naman kay sir. Napakahaba ng tenga.
Kano boss daw ini mag...
Anong lahi po niyan?
Over.
Upgraded na.
Magkano nga kaya nyo? Narinig ka.
Bawas sa 10.
10K.
Ibig sabihin, bawas sa 10,000. Ayan mga katambayan. Ito naman po ay barako. May lahing traditional boer at buwang. Buwang ang lahi ng mukha.
Mga katambayan, nagmula lamang sa Kawungan.
Kanina yung 15, ngayon binibigay ko na lang.
Toy, thank you. Maraming salamat. Magandang umaga po.
Magandang umaga naman sa iyo.
Ang kanyang pong kambing ay
May nakuha ka isang Amerikano. <laughs> 14.5 ang halaga ng dalawa.
dala, isang pula at isang puti. Magkano po? 14,500. Ayun.
Ang ibang binta. Next na yun.
Wala nang tawad po yun. Ayan ma.
Pagka kinuha, ibibigay, hindi.
Ha?
Pag kinuha sa 14 media, ibibigay, hindi.
Ibibigay.
Ibibigay saan?
14 media.
14,500. Ibibigay na daw are.
Pag may kumuha, ibibigay.
Pira tatanggapin, hindi.
Tatanggapin.
Ayun. Mga katambayan, 14,500. 7,250 ang bawat isa.
Una na lalaki, napakapangit.
<laughs>
Napakapangit ang may hawak.
Mga katambayan, 14,500 yung dalawa.
Yan ang maganda, kambing may kasama ng kumpay.
Ayan mga katambayan,
Ha?
14,500. Maraming salamat po.
Yes, boss.
Magandang umaga po.
Okay, magandang umaga rin.
Ang hawak niyang kambing ay dalawa. Native lamang. Galing pong saan yan? Quezon? Tignan magkano po ang halaga?
10,000 dalawa.
Ah, dalawa na yon. May bawas pa ho.
Hindi ba?
May bawas pa daw ng konti sa 10,000. Ibig sabihin, tig 5,000 ang bawat isa. Ayan mga katambayan. 10,000 ang dalawang ito. Magkapatid po yan. Mga katambayan, magkapatid. Bawas sa 10,000, bawas sa 10,000. Ayan mga katambayan. Thank you po. Magandang umaga po. Sila po ay nagmula saan? Sa Lipa? Dalawa lang po ang inyong dala. Mga katambayan. Isang barako at isang, ayun po inahin na. Ah, umanak na, hindi pa umanak. Ah, dumalaga pa daw ho ito mga katambayan. Tama-tama, may kasama ng ganador. Mga ilang months lang po yun.
Hindi pa pala nabibirginin yan.
Magkano po ang halaga noon? Ito po ang babae. Ah, dalawa na, mag-asawa na. Mga katambayan, 25,000. Babae at lalaki. Magaling yung ganador, oh. Bowang ang lahi. 25,000 ang asking price. Nagmula sa Lipa City.
Sir, salamat po. Thank you.
Ay, nakalaban ka noon.
Eh, sino?
Aray, aray. Babae lalaki, oh.
Are, mga pangkatay kay Kuya Jimmy. Tsaka itong apat na ito.
Oh, isang lalaki ka rin.
Isang lalaki, tatlong babae. Dalawang itim at dalawang puti. Magkano po sir ang halaga na yan? 14. 16 yung apat. Mga katambayan di bali, tiga 4,000 ang bawat isa. 16,000 itong apat na ito. Dalawang puti at dalawang itim. Ayan mga katambayan. 16,000 na, 4 heads. Pwedeng tig 4,000 ang bawat isa. Yan naman mga katambayan, may bawas pa sigurado. Ito po yung mga upgraded na. Hindi po native at mestizo at mestiza na.
Muna ikaw lalaki.
Thank you po. Thank you.
Lugaw sa tumang lalaki.
Sir, yung inyo, tiga gano?
Bibigyan ng 14 eh.
Ah, halos magkaparehas eh.
Sa lalaki.
14. Yan mga katambayan. 7,000 din ang bawat isa.
Mura magbili ako, Kuya Omar.
Ah, si Kuya May, mura-mura magbili daw ho aray. Ayan si Sir. 14,000. Isang pula at isang itim na yon. 14,000. Yan mga katambayan ay may bawas pa sa unang halaga. Sir, thank you. Thank you. Kaibigan.